Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa ashabihi wa man taba'a bisunnatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng dakilang Allah, ang mapagpala, ang mahabagin, ang lahat ng pagpupuri ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng lahat ng likha, naniniwala o hindi naniniwala. Naway ang kanyang kapayapaan at pagpapala ay mapasa huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng mga naunang propeta at sa lahat na tumatahak sa tamang landas hanggang sa huling araw. Una at higit po sa lahat ay binabati po kayo ng pandaigdigan pagbati ng mga Muslim na ito rin ang pagbati ng mga propeta gaya ni Adan, Ibrahim, Ismail, Dawud, Moses, Isa o Jesus Christ at saka si Muhammad. Kapayapaan naway sumasa kanila ang pagbating Assalamu alaikum, kapayapaan naway sumasa iyo. Pangalawa, malugod namin kayong inaanyayahan na makinig sa talakayang ito upang magkaroon ng tama at sapat na kaalaman hinggil sa paniniwala ng mga Muslim. At ito rin po ay nagsisilbing paalaala sa mga kapatid nating Muslim sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbadya, Fadakir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Magpaalalahanan o magpayuan sa isa't isa sapagkat ang payo o paalaala ay nakapagpapalakas o nakapagpapaangat ng iman o pananalig sa mga tunay na nananampalataya. Kaya narito po ang kapatid natin na sa kasalukuyan nanunungkulan sa Islamikong tanggapan ng Al-Nasim na siya ang magbibigay kasagutan sa mga ihinanda nating katanungan. Siya si Brother Isa Rial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kapatid.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngayon, narito po ang mga katanungan na ihinanda natin para sa kanya para magkaroon tayo ng linaw sa mga kumakalat na hindi tamang impormasyon. Unang katanungan, bilang isang Muslim kapatid, ano ba ang pinakamabigat na kasalanan na nagagawa ng isang tao sa kanyang tunay na tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala? Pwede bang malaman, kapatid?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ang pinakamabigat na kasalanan na magagawa ng tao laban sa kanyang tagapaglikha ay ang tinatawag sa Arabic na shirk, ang pagtatambal ng ibang Diyos liban sa Allah. Halimbawa, ang mga panalangin sa mga propeta, mga anghel, rebulto, idolo, araw, buwan, pinuno, o sa sinumang mga nilikha. Dahil ang panalangin, ang pagsamba, ang pag-alay ng anumang bagay ay kinakailangan gagawin lamang sa nag-iisang tagapaglikha. Ang paghingi ng kapatawaran at iba pang uri ng pagsamba ay kinakailangan para lamang sa Kanya. Ang lahat na gawain ito ay ginagawa ng tao bilang pagsamba na kinakailangan ibaling niya ito sa nag-iisang tagapaglikha lamang. Kagaya sa sinabi ng Allah Jalla wa Ala hinggil sa kasalanan ng shirk, kanyang sinabi,
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
katotohanan, ang pinakamalaking kasalanan sa paningin ng inyong tagapaglikha ay ang shirk na hindi niya pinapatawad ito. Subalit, ang liban dito ay kanyang pinapatawad. Katotohanan, sino man ang nagtatambal ng ibang Diyos maliban sa Allah, siya ay nakagawa ng pinakamalaking kasalanan sa paningin ng ating tagapaglikha. Kaya ang kasalanan ito ay hindi patatawarin ng ating tagapaglikha. Kalintulad sa sinabi ng Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam, nung siya'y tinanong kung ano ang pinakamalaking kasalanan, sinabi ng Propeta alayhi salatu wassalam,
الإشراك بالله، قتل النفس، عقوق الوالدين، كلمة الزور، وشهادة الزور.
ang pinakamalaking kasalanan kagaya sa sinabi ng Propeta alayhi salatu wassalam ay ang pagtatambal ng ibang Diyos maliban sa Allah, ang pagpatay ng tao, ang pagiging suwail sa magulang, ang pagsabi ng kasinungalingan, at ang pagsaksi ng kasinungalingan. Ang pinakamataas po rito sa lahat ng mga kasalanan ito ay ang pagtatambal ng ibang Diyos maliban pa sa Allah. Kaya magkagayon, ito ang dahilan ng pamamalagi ng tao sa lumalagablab na apoy sa impyerno kapag siya ay gumawa ng shirk.
Ang lahat niyang gawain ay magiging walang kabuluhan at walang saysay sa kanya sa dating ng araw, sa araw ng paghukom. At katotohanan, siya ay hindi matatawag na isang Muslim, bagkus siya ay labas sa katuruan ng Islam.
Ang ibig sabihin pala, kapatid, ay ang pagkakaroon ng Diyos-Diyosan, nakikita o kahit sa kaisipan lamang, ay ito pala ang pinakamabigat na kasalanan. Ang pangalawang katanungan ay, lahat daw ba na naniniwala sa isang Diyos ay pare-parehas? At meron bang kaligtasan at tama rin ba ang kanyang relihiyon o pananampalataya? Kapatid, ano ba ang pananaw ng mga Muslim dito?
Ang paniniwala sa isang Diyos ay likas sa bawat isa't isa. Sa anumang relihiyon, ang bawat isa nito ay naniniwala na mayroong nag-iisang Diyos lamang. Subalit kahit na sila'y naniniwala sa iisang Diyos, ang kanilang mga konsepto ay hindi pa rin magkakatulad. Halimbawa, sa mga Kristiyano, sila'y naniniwala na ang Diyos ay nagiging tao. At magkagayon, ang paniniwala sa katangian ng nag-iisang Diyos ay naging walang saysay sa kadahilanan na hindi nila pinapanatili ang tunay na katangian ng nag-iisang Diyos. O kaya'y may mga konsepto na ang Diyos ay namatay. Kaya magkagayon, hindi ito katangian ng tunay na tagapaglikha. Ang Diyos ay hindi namamatay at wala siyang hangganan at wala siyang katapusan. Ang masakit pa sa ibang pananampalataya na ang kanilang Diyos ay hindi lamang namatay sa ordinaryong pagkamatay. Ang malubha na siya ay pinatay pa ng kanyang mga nilikha. Ang katangiang ito, mga kapatid, ay malayo sa tunay na katangian ng nag-iisang tagapaglikha. Kaya magkagayon, kahit na ika'y naniniwala sa kaisahan ng tagapaglikha, ang paniniwalang ito ay magiging walang saysay dahil ikaw ay lumayo sa tunay na konsepto ng paniwala sa kadakilaan ng ating tagapaglikha. Maging si Satanas, kapatid, siya ay naniniwala din sa nag-iisang tagapaglikha. Subalit, ang kanyang paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha ay hindi nagiging dahilan ng kanyang pag-alis sa dagat-dagatang apoy sa impyerno, dahil siya ay hindi sumusuko sa tagapaglikha, bagkus siya ay nagiging suwail sa ating tagapaglikha. Ang paniniwala sa kaisahan ng Diyos ay likas sa bawat isa, subalit ang mga tao ay lumalayo sa tamang konsepto nito.
Kaya magkagayon, sinabi ng Allah Jalla wa Ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Noong kinuha ng ating tagapaglikha ang ating mga kaluluwa, noong nilikha niya ito, ito ay kanyang tinanong, sino ba ang inyong Panginoon? At ang ating kaluluwa ay nagwika, ikaw ang aming Panginoon. Kaya magkagayon, sasabihin natin sa araw ng paghukom na hindi natin alam ang mga bagay na ito. Kaya ang paniniwala sa kaisahan ng tagapaglikha ay likas sa bawat isa't isa sa atin. Ito ay ang fitrah na nilagay ng ating tagapaglikha sa ating sarili upang sa gayon tayo ay kikilala sa Kanya. Subalit aking ikinalulungkot na napakalakas ni Shaitan sa mga taong lumalayo sa batas ng Allah at itong dahilan ng kanilang pagiging kasama ni Satanas sa lumalagablab na apoy sa impyerno. Marami pong salamat.
Dapat pala kasabay ang tamang konsepto yung tinatawag na pagkilala sa nag-iisang tagapaglikha. Pangatlong katanungan, kapatid, ito. Islam, Judaism, Christianism, matatawag na Semitic religion at may kanya-kanyang dakilang araw ng pagsamba. Katulad ng Biyernes para sa mga Muslim o Islam, Sabado para sa mga Yahudi o kaya Judaism, at Linggo naman para sa mga Christianity. Lahat ba ang mga araw na ito, kapatid, ay dakila sa uh, batas ng tagapaglikha?
Mga minamahal kong kapatid, unang-una dapat natin malaman na ang ating tagapaglikha ay tanging nag-iisa lamang. Kaya magkagayon, iisa lamang ang kanyang daan o ang kanyang relihiyon. Ang mga kasamahan ni Propeta Moses, alayhi salatu wassalam, sumasa kanya nawa ang kapayapaan, ay hindi nagsabi na ang kanilang relihiyon ay Judaism. Ang mga kasama ni Jesus, alayhi salatu wassalam, sumasa kanya nawa ang kapayapaan, ay hindi rin nagwika na sila ay mga Kristiyano. Subalit sa paglipas ng panahon, ang huling tagasunod ay umembento ng mga pangalan ng kanilang mga relihiyon.
Kaya noong nasa panahon pa ng mga propeta, ang kanilang mga matutuwid na tagasunod, silang lahat ay nagdiriwang ng linggo-lingguhang pagsasama sa araw ng Biyernes. Pagkatapos noong nawala na ang tunay na katuruan, ang mga nagsasabing mga Hudyo ay kanilang ipinagdiriwang sa araw ng Sabado, ang mga nagsasabing Kristiyano ay sa araw ng Linggo. Alhamdulillah, purihin natin ang Allah. Ang mga tagasunod ng mga propeta, ang mga Muslim, ay pinanatili nila ang tamang araw ng lingguhang pagtitipon, at ito ang araw ng Jum'ah, ang araw ng Biyernes. Kagaya sa sinabi ng Allah Jalla wa'ala sa banal na Quran,
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
O kayong mga mananampalataya, kapag tinawag na ang pananawagan sa pagdarasal sa araw ng Jum'ah, araw ng Biyernes, iiwanan ninyo ang inyong pangangalakal at mag-alala sa iyong tagapaglikha. Ang Jum'ah, mga kapatid, ay tinatawag sa salitang Arabic na Jam, ang araw ng pagtitipon-tipon. Sinabi rin ng Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam,
نحن الآخرون السابقون يوم القيامة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا، ثم إن هذا يومهم الذي فرض الله عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله له، فالناس لنا فيه ت... فالناس لنا فيه تبع، اليهود غدا والنصارى بعد غد.
Tayo ang huling pangkat ng mga mananampalataya sa ibabaw ng mundong ito. Subalit tayo ang mangunguna sa araw ng paghukom. Bagamat ang mga naunang bansa ay binigyan ng mga kasulatan, at ito ang araw, ang araw ng Jum'ah na nagiging tungkulin nila na ipagdiriwang ang pagtitipon-tipon. Subalit sila'y nagkaiba ng kuro-kuro tungkol dito. Magkagayon, tayo'y ginabayan ng Allah at ang ibang nasyon ay susunod pagkatapos natin. Ang mga Hudyo ay bukas, Sabado, at ang mga Kristiyano ay sa Linggo. Marami pong salamat.
Ang Biyernes pala ay ang pinakadakilang araw sa batas ng Allah. Ngayon kapatid, ang pang-apat na katanungan ay sinasabi ng ibang tao na ang mga Muslim ay sumasamba sa buwan. Sa dahilan, ito ang simbolo ng Islam. Halimbawa, ang cross sa mga Kristiyano, ang star sa mga Hudyo, at ang buwan o crescent sa mga Muslim. Tama ba ang konsept, konseptong ito, kapatid?
Dapat malaman ulit ng ating mga tagapakinig na ang tanging sinasamba sa Islam ay ang tanging nag-iisang tagapaglikha lamang, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang simbolong ito ay walang patunay at relasyon sa pananampalatayang Islam. Ang simbolong ito ay hindi ginagamit sa panahon ng propeta alayhi salatu wassalam at ng mga kasamahan niya. Sa panahon ng Ottoman Empire, mga pitong naraan at limangpung taon pagkatapos ng Hijra, ay nagsimula ang paggamit ng buwan o ng crescent. Ang mga masjid ng mga Muslim ay walang palatandaan ng pagkakilanlan at kanilang pinili ang buwan na ito upang sa gayon makikilala ang kanilang mga masjid. Kanilang napili sa kadahilanan na ito ay iba sa palatandaan ng mga hindi Muslim. Pinili nila ito bilang palatandaan dahil ang buwan o kalendaryo ng mga Muslim ay umaayon sa paglabas ng buwan. Halimbawa, ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan o ang paglalakbay sa Makkah bilang pagsasagawa ng Hajj ay ayon din sa paglabas ng buwan. Walang relasyong pangrelihiyon ang ito. O kahit ito'y mabasag o masira, walang mangyayari sa mananampalatayang Muslim o anumang kasadlakan na mangyayari sa kanilang buhay. Samantala, sa mga hindi Muslim, halimbawa sa Kristiyano, ito'y sinasabit nila sa dibdib ang cross. Hinahalikan ito at pinapahalagahan. Gumagawa ng panalangin sa mga cross. Subalit sa Islam, dapat malaman ulit na iisa lamang ang mayroong karapatang sambahin. Ang tunay na tagapaglikha, siya ang Allah, ang Panginoon, at lumikha ng lahat, siya ang hari ng araw ng paghukom. Marami pong salamat, Brother Omar.
Ito pala ay maling akala dahil ni sa kaisipan ng tao ay bawal ilarawan ang Diyos o ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang panglimang katanungan, kapatid, ay ito. Islam daw ay isang paganong relihiyon sa dahilan ay walang kantahan, sayawan, at nagpapatirapa pa kung magdasal. Totoo ba ito, kapatid Isa?
Unang-una, dapat nating itama kung ano ang kahulugan ng pagano. Karamihan sa mga manunulat ng diksyonaryo ay kanilang pinakakahulugan na ang pagano ay ang mga di-Kristiyano o kaya'y mga hindi binyagan. Ang mga tinutukoy dito ay ang mga Muslim dahil unang-una, ang mga Muslim ay hindi Kristiyano at hindi sila binibinyagan. At salamat naman sa ibang manunulat ng diksyonaryo na tama at makahustisya ang pagbigay nila ng kahulugan nito. Ang kanilang sinabi, ang pagano ay ang mga taong sumasamba sa Diyos-Diyosan maliban sa tunay na Diyos, maliban sa Allah.
Sa dahilan na kung saan walang kantahan o sayawan sa Islam, dahil ang sinusunod nito ay ang tunay na batas ng tagapaglikha. Samantala sa ibang mga relihiyon, ang sinusunod nila ay kung ano ang nais ng kanilang mga tagasunod. Samantala sa Islam, brother, dapat nating alamin at malaman kung ano ang nais ng ating tagapaglikha. Halimbawa, sa pagdadarasal, ang pagpapatirapa, ito'y pamamaraan ng mga naunang propeta at sila ay nagpapatirapa. Halimbawa si Jesus, maging sa Biblia, siya ay nagpapatirapa. Ito'y palagiang tinatalakay sa banal na Quran. At katotohanan, ito ay ang katangian ng mga taong matakutin sa tagapaglikha. Katotohanan, si Satanas, ito ang isa sa mga gawain na kanyang tinalikuran at hindi siya sumunod sa ating tagapaglikha, ang pagpapatirapa. Ang katangian ng mga mananampalataya, kagaya sa sinabi ng Allah Jalla wa'ala sa banal na Quran,
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
At sa gabi, sila ay nagpapatirapa ng mahabang pagpapatirapa. At sinabi pa ng Allah Jalla wa'ala sa banal na Quran,
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
sa kanilang mga mukha ay ang tanda ng kanilang pagpapatirapa. Ang mga sayawan o kantahan ay mga palamuti ni Shaitan upang ilayo sa tamang pag-alala ang tao sa kanyang tagapaglikha. Kaya sa sino mang matuwid na mananampalataya, iiwasan niya ito at siya'y tuluyang magiging alipin ng ating tagapaglikha.